What's up guys? Nandito tayo sa YELCOM Internet Cafe. Dito yan sa Layunan, Binangonan, Rizal. So yan. Sa rate nila, twenty-five pesos per hour. Pero yung nakalagay niya yung rate list nila. So yan, check na lang. Sa monitor niya, twenty-seven inch curved monitor, one forty-four hertz. Tapos sa headset, keyboard, saka mouse, Bad Wolf yung tatak niya guys. Sa headset niya, loud and clear, may noise cancelling kaya hindi rinig yung iba naglalaro. Sa C P U niya, i five six thousand five hundred, G T X sixteen sixty Super, sixteen gigs of RAM. Sa internet niya, yung download eight twenty Mbps. Sa upload speed naman, eight fifty-two Mbps. Iba-iba naglalaro dito, may LOL, Valorant, N B A, P B A, saka Roblox. Bawal manood ng Bold at ako tamang F B lang. Nagtry tayo sa Valorant, yung low settings niya two oh one F P S. Sa medium settings naman two hundred six F P S. Sa high settings naman tumalon siya sa two hundred thirty-four F P S. Yun lang guys, follow for more video.